Nabulilyaso ang tinatayang limandaang libong pisong komisyon o insentibo ng ilang opisyal ng Municipal Agriculture Office ng Jaen Nueva Ecija mula sa isang pribadong dealer ng hybrid na binhing palay. Ibinuko kasi ni Mayor Santiago Austria sa isang pagpupulong ng mga kapitan ng barangay at mga opisyal ng M A O ang naturang insentibo na dalawang daang piso bawat sako para sa mahigit dalawang libo't limang daang sakong naibenta ng kumpanya sa bayan ng Jaen. Mahigpit ang naging paliwanagan ni Austria at Municipal Agriculturist Venancio Galang.
Yan eh. Ngayon, kung ang sabi ng S L A, eh, ibibigay yung incentives na yan sa mga magsasaka, eh di,
Hindi, ang sinabi sa akin tapatan na ibinibigay sa inyo, kayo nakakaalam ng mga technician na yan.
Opo. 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 Sa ngayon po, Mayor, may wala pa programa.
Oo, alam ko yun. Huwag na natin kuhanin yung susunod ng nakaraang taon. Nung nakaraang taon na meron, may nakita na, kalimutan na natin.
Hindi po, ito nga ngayon. Ito nga po ngayon, meron. Kung sakali man ngayon, meron, magbibigay sila pagkatapos.
Meron! Sinabi sa akin yan.
Po, pag, pagkatapos po.
Huwag niyo na itago. Yan lang ang tapatin mo ako sa harap ng mga...
Kinukwestiyon ni Austria kung bakit kailangan tumanggap ng insentibo ang mga opisyal ng gobyerno mula sa nagbebenta ng binhing hybrid, gayong may sweldo sila sa pamahalaan. Pinuna rin ng alkalde noong nakaraang taon ay three thousand five hundred pesos lamang ang presyo ng isang sako ng hybrid. Pero matapos magbigay ng subsidiya ang gobyerno ngayong taon dahil sa pananalasa ng bagyong Pedring at Kel, ay umakyat ang presyo sa four thousand five hundred pesos bawat sako. Lumalabas anyang ahente ng kumpanya ang mga agricultural technician at sa kanila napupunta ang subsidy ng gobyerno.
Ipaglaban ako rin na isoli nyo dahil ang magsasaka walang inani. Bakit may mga ganyan na dalawang daan incentive nung nakaraang taon, three thousand five, naging four.
Lumitaw din sa pagpupulong na may mga nakalistang tumanggap ng binhi ang hindi naman talaga nabigyan. Pero mayroon namang walang sariling bukid na tumanggap ng subsidized na binhi tulad ng ina at katiwala sa bukid mismo ni Galang. Bandang huli, sumang-ayon si Galang sa kagustuhan ni Austria.
At palitan.
Pero po, ganun lang yung po, po Mayor, kung yun ang gusto ninyo, kung ibibigay sa akin yung incentives na yan, ibibigay natin sa mga magsasaka.
Salamat, kailangan yun. Yun ang tindig.
Kasama si ARMAND Galang, ako si JODI Mercado, nag-uulat para sa C L T V thirty-six, Balitaan.